Hi, Avery, this is a surprise. Gulat na gulat si Luke nang maabutan niyang nanonood ng T V sa salas nito. Pero mahigpit namang yumakap sa bewang niya ang mga braso ng binata. Tila umahon din ang pananabik sa puso nito. Talaga? Nasorpresa ka? Malambing din siyang yumakap dito pagkuway saglit na naglapat ang mga labi nila. Lalo ko na kapag sinabi kong ipinagluto kita ng favorite mo. Wika niya nang matapos ang halik na iyon. Ha? Nakapagluto ka na? Yeah, maaga akong dumating. Akala ko kasi maaga kang uuwi. Alas otso na ah. Sorry, hindi ko kasi alam na narito ka. Bakit kasi hindi ka tumawag man lang? Sorpresa nga eh. Anyway, kain na tayo. Sige, gutom na nga ako eh. Medyo maraming trabaho sa office. Humakbang na ito patungo sa komedor habang nakakbay pa rin sa kanya. Talaga? May hawak ka bang kaso ngayon? Wala. May ibang trabaho lang na pumasok. Anyway, huwag na nating pag-usapan na yun. Gutom na talaga ako. Naging masigla na nga si Avery sa pagsisilbi kay Luke. Mistula na siyang isang ulirang may bahay sa kanyang kabiyak kung pagsilbihan ng binata. O heto pang kanin. Hindi ka siguro nakakakain ng maayos sa office kaya ka nangangayayat ano. Hindi ah. Sinong may sabing pumapayat ako? Natatawa na lang si Luke dahil nagiging O A na yata siya sa pag-aasikaso rito. Paano naman ako papayat? Hindi naman nagbabago ang timbang ko tuwing nagtitimbang ako sa gym. Ikaw talaga, ang O A mo. Ganon, ako pa ang O A. Ikaw na nga itong inaalala ko pang O A. Nahampas niya ito sa balikat. Hey, hey, huwag ka namang pikon, babes. Natatawang hinuli ni Luke ang kamay niya at masuyong dinala sa mga labi upang gawaran ng halik. Ang totoo, I must be thankful dahil sa atensyong ibinibigay mo. Hindi ko rin inaasahan na ang sarap mo palang magmahal at mag-alaga. Alam mo ba iyon? Talaga, na-appreciate mo mga ginagawa ko. Oo naman ano, alam mo bang ang saya-saya ko dahil dumating ka sa buhay ko. Avery, you're the best thing that ever happened to me. Sanay akong mag-isa. Sanay akong asikasuhin ang sarili ko. But now you're here. How I wish that you'll stay forever in my life. Naging malamlam ang titig nito sa kanya. Nalunod sa galak ang puso ni Avery. Kahit pa nga pinakahihintay niyang mga kataga mula sa mga labi ni Luke ay hindi pa nito masasambit kahit kailan. Luke, I could stay in your life forever. Just say that. Avery, please. Let's not talk about that, ha? Masaya na ako sa ganito. Let's stay this way for the meantime, ha? Sige, yun na lang ang nasabi niya. Pero ang totoo, nagsisimula na siyang mag-isip, magtaka at mag-alala. Kahit na maituturing na may seryoso na nga silang relasyon at kahit damang-dama niya ang pagmamahal ni Luke, kahit hindi ito binibigkas, dama pa rin ng dalaga ang maraming lihim na taglay ng pagkatao nito.
Mga lihim na naging dahilan yata, kaya isang araw ay bigla na lang itong nakipagkalas sa kanya. Ano? Nagbibiro ka ba? Of course not. Walang emosyong wika ni Luke nang sumulyap sa kanya. Let's call it quits. Ayoko na. Pagod na ako. Hindi ko pala kaya ang seryosong relasyon na kagaya nito. Nakaawang lang ang bibig ni Avery. Tila ayaw mag-sink in sa kanyang utak ang mga pinagsasasabi nito. Luke, I don't believe you. Gumagalgal ang kanyang boses pero pinilit niyang huwag umiyak. What? At bakit ayaw mong maniwala? Ano ka ba? Ayoko na, that's all. Huwag ka nang pupunta sa condo unit ko. Kaya nga dito na lang tayo nagkita sa labas para dito natin tatapusin ang lahat. Pero bakit? Ang kulit mo. Ayoko na, as simple as that. Nasasakal ako sa'yo. Araw-araw na lang ang tawag mo sa cellphone ko. Madalas daratnan kita sa unit ko. Naghihintay. Naninita kung bakit ako ginabi. Binigyan mo ko ng obligasyon na makasalo ka sa hapunan. Alam mo ba, madalas na kumain na ako pagdating ko. Pero dahil nakaluto ka na, kailangan ko uling kumain. Minsan naman, naiisip ko na baka naroon ka. Hindi ako kumakain sa labas. Iyon pala, wala ka. My God, ginulo mo ang schedule ko eh. Titig na titig siya sa mukha ni Luke. The way he talked, para bang wala itong anumang damdamin sa kanya. Para bang sinisisi lang siya. At nakakapagtaka iyon. Her heart said na sintonado ang mga pinagsasasabi nito. Luke, kung iyon lang, I can compromise. Sige, hindi na ako pupunta sa unit mo kung ayaw mo. Hindi na kita oobligahin na samahan akong kumain at hindi lang yun. Ano ka ba? Hindi mo ba ako naiintindihan? Hindi ko pala kayang baguhin ang routine ng buhay ko. In other words, hindi ako naghahanap ng isang babaeng pambahay. Ayoko ng isang babaeng bibigyan ko ng buong atensyon at panahon. At anong gusto mo? Bahagyang tumaas ang tinig ni Avery. Mga babaeng pakala, pakawala na walang nasa isip kundi makipag-sex sa'yo. Oo nga pala, kahit natutulog ako sa tabi mo, kahit magdamag tayong magyakap, hindi mo ako ginagalaw. Yun ba? Yun ba ang dahilan? No, of course not. I don't believe you. Siguro yun ang dahilan, ano? Nahihirapan ka nang magtimpi. Nahihirapan ka nang magpaka-gentleman. Okay, if you want. Kalimutan mo na ang pangako mo na hindi ka matutukso sa akin. Sige, payag na kung mag-sex tayo. Okay lang. Kung ayaw mo ng commitment, fine with me. Sige, mag-iingat ako para hindi mo mabuntis. Magpipills ako kahit na ano. Marami ng paraan. Napag-aralan ko iyon noon. Basta huwag mo lang akong itaboy palayo sa buhay mo na para bang... Will you shut up? Napatayo na si Luke. Napatingin sa kanilang ibang kumakain sa restaurant na iyon. Luke, nabahikbi na lang si Avery. I'm sorry. Akala ko matatanggap mo agad eh. I'm sorry talaga. Pero hindi nagbabago ang isip ko. Just let me go, ha? Hindi siya kumibo. Nagsimula nang humakbang palayo sa kanya si Luke.
Tulala si Avery nang umuwi ng gabing iyon. Shock pa rin siya dahil sa biglang pakikipagkalas ni Luke sa kanya. Anong nangyari sa kanya? Bakit? Nanlalatang napaupo siya sa sopa at ilang sandaling nanatili sa dilim dahil hindi siya nag-abalang magbukas ng ilaw. So broken-hearted ka na naman pala. Mula sa hagdan ay pababa si Don Pablito Tidiangque matapos bumaha ang ilaw mula sa binuksang chandelier. Pasa, Papa, gising ka pa pala. Napalunok siya dahil may nasisense siyang kakaiba sa himig ng ama. Hinihintay talaga kita. Bakit ho? Para sabihin sa'yo na bukas ay mamamanhikan na ang mama't papa ni Ulysses. What? Napataas ang tinig niya. Sinong Ulysses? Sino pa? Kundi ang anak ni Don Fernando at Doña Helena Contessa. Hindi ba't noon ko pa nabanggit sa'yo na para siya ang pinakagusto ko sa mga lalaking nagpaparamdam sa akin na gusto kang maging asawa? What? Gimbal siya sa narinig. At sineryoso niyo ang mga sinabi niyong iyon. And why not? Kesa naman mapunta ka sa mga lalaking kagaya ni Guillermo o kaya ay sa kagaya ng Attorney Luke Gonzaga na iyon. Na questionable ang pagkatao. Ha? Kilala niyo si Luke? Of course, the nerve. Ang yabang magsalita. Wala naman palang maipagmamalaki. Ni hindi nga niya masabi kung saang lupalop siya galing. Kinausap niya si Luke. Gimbal siya sa narinig. Of course, kilala kasi kita. Matigas ang ulo mo. Lahat ng ayaw ko ang gusto mong gawin. Si Luke, mas madaling kausap kaysa kay Guillermo. Ang Guillermo na iyon, kinangailangan ko pang bayaran ng dalawang daang libong piso para lang gumawa ng paraan na layuan ka. Pero si Luke, tinakot ko lang na sisirain ko ang karir niya bilang abogado. Aba, umatras na. Anyway, that's better. Ngayon ay wala ka ng choice kundi pumayag na lang na pakasal kay Ulysses. After all, baka mas maging maligaya ka pa kung ang pipiliin mo lalaki ay yung ako ang may gusto. No, kahit na nakipagkalas na sa akin si Luke, hindi pa rin ako pakakasal sa lalaking pinili mo. Hindi mo ako mapipilit. Pagkuway umiiyak na nagtatakbo paakyat sa kanyang silid ang dalaga. Pagkapasok ay agad niyang tinawagan si Luke sa cellphone nito. Sagutin mo, sagutin mo. Gigil na wika niya dahil ilang ring na ang naubos ay hindi pa rin ito sumasagot. Hello. Maya-maya ay may nagsalita mula sa kabilang linya. Luke, napasigok si Avery nang marinig ang tinig nito. Bakit? It's over, ayoko na. Please huwag mo nang guluhin ang buhay ko. Dahil kinausap ka ni Papa, ayaw mo na sa akin. Punong-puno ng pagdaramdam ang tinig niya. Saglit itong natigilan. So alam mo na pala. Anyway, tama naman siya. Wala akong maibibigay na magandang buhay sa'yo. Bakit? Naghahanap ba ako ng magandang buhay? Isa pa, hindi naman ako ganun kaluho ah. May trabaho ka naman. Saka kahit naalisin ako ng mana ni Papa, okay lang. Ang mahalaga magkasama tayo. Avery.
I love you. Natigilan si Luke. Avery, hindi mo ako kilala. May misyon ako sa buhay ko. May mga taong may atraso sa akin at kailangan kong singilin. Ang totoo, paalis na ako. May babalikan ako sa lugar namin. Natigilan si Avery. May mga tao kang paghihigantihan. Hindi ito nakakibo. Luke, nang makilala kita, akala ko'y pwede kong pagsabayin ang seryosong relasyon at ang misyon ko sa buhay. Pero hindi pala pwede. At bakit hindi pwede? Hindi nito sinagot ang tanong niya. Kalimutan mo na ka, Avery. Ayokong magulo ang buhay ko dahil sa banta na